Hello po mga katambay, si Kamanong po dito sa Tambayang Makabayan. Ah, ito po, komentuhan po natin itong ah, ginagawa po tayong mga bobo, itong Kabataan Party List, ah, para isawsaw yung kanilang issue na kuno na sila raw ay representative ng ating mga kabataan. Tingnan natin, saka tayo magkomento dito sa napakagaling na party list. Tingnan natin itong kabataan na ito, mga katambay. Ito po, pakinggan natin.
Bahagi naman po natin regarding uh, Mindanao uh, secession o paghihiwalay ng Mindanao. Tanong po ng kabataan, bakit hindi ito pinanawagan ni Rodrigo Duterte habang Pangulo pa siya? Ngayon lang niya naisip gawin ito dahil wala na siya sa kapangyarihan at nagugunaw na ang alyansa nila sa mga Marcos. Pagsalba lang ito sa baluarte nila para protektahan ang kanilang poder. Hindi niya pagmamayari ang Mindanao. Yan ang gusto nating sabihin kay uh, Rodrigo Duterte. Sa katunayan, nais lang gawing escape bunker ng mga Duterte ang Mindanao sa panahong tugisin na sila ng uh, I C C kapag umusad ang investigasyon at nahatulan sila sa kanilang mga krimen sa mamamayang Pilipino. Imbes na humarap sa mga kaso, tatakbo pa sila palayo at maghahasik ng gulo sa bansa. Di naman sasagutin ng pagkalas sa Pilipinas ang mga problema ng Mindanao sa kahirapan, armadong tunggalian, pandarambong sa kalikasan at iba pa.
Nakita niyo po, binabasa, wala sa puso ang uh, sinasabi nitong napakagaling na congressman ng party list ng kabataan, si Manuel. Nakita niyo tawag sa dating Pangulo, Rodrigo o Duterte lang. Congressman yan. For how many term na yata yan? How many years na sila? Ano po ang ipagmamalaki nitong Kabataan Party List? Saka sino nirepresenta nito? Ilang porsyento ng kabataan? Ilabas mo. Ah, Manuel, ilabas mo yung sinasabi mong kabataan na nagre nagre na, na na sinasabi mo na sila yung sila yung sinasabi mo na halos lahat ng kabataan, eh majority, eh hindi pumapayag sa plano ng Pangulong Duterte na hiwalay ang Mindanao. Tapos ginagawa ka mo na taguan? Di po ba? Nakakalungkot lang itong klase ng tao na ito. Congressman, kabataan ang, ang kanyang uh, sinusulong sa Congress. Di po ba? Ito ang isang klase ng congressman para sa kabataan? Ano ang maituturo sa, sa ating mga anak nitong klaseng tao na ito? Eh, alam naman natin ito eh, kasama ito sa tinura ni Joma ng mga makakaliwa na sumusuporta itong Kabataan Party List. Kasama pa yung teacher, Makabayan Bloc na yan, di ba ba? Gabriela, napakarami pang iba. Yung iba hindi na nanalo. Parang tatlo na lang yata sila riyan sa Makabayan. O pinakamarami, apat. Pero itong klaseng kabataan na ito, kukumpara mo yung Pangulong Duterte. Saka nagbitaw pa ng salita na hindi na nagiging maganda ang relasyon ng Marcos sa Duterte. Palibasa kaya ate, kayo ay maganda relasyon nyo sa mga Marcos. Kayong mga makakaliwa na sumusuporta sa mga kaliwa. Maganda ba ang, ang inyong samahan ngayon ng gobyerno ng Marcos? Na piniperwisyo nyo kuno ang aming mga kabataan. Isa ka. Maraming magulang na nagtuturo sa'yo, di umano na isa ka na nangihikayat sa mga anak nila, lalo sa mga university, sa mga high school pa lang. Di po ba? Dinudoktrinahan nyo na na masama ang gobyerno. Pero nasa gobyerno ka. Congressman ka. Sumusweldo ka sa mga tax namin. Di po ba? Ibang klase ang gobyerno natin, mga katambay. Itong klase na ito ang susundin at magiging ano, leader ng mga kabataan natin, itong klaseng ganitong tao na si Manuel. Sige nga mga katambay, ako, magulang ako, dito ko ipagkakaloob para paniwalaan itong tao na ito ng aking anak, na ako mismo naghirap sa anak ko mula nung isinilang hanggang gusto kong ma-develop at magkaroon ng magandang kinabukasan, dito ko ipapamahala sa taong ito. Hindi, mambabatas pero hindi marunong sumunod sa batas. Itong klaseng tao na ito, si Manuel. Mambabatas yan. Pero baliwala sa kanyang batas. Ano ba sabi ng batas? Lalo sa international, yung I C C na yan. Hindi na tayo sakop niyan. Kung hindi ka ba, kung pag si Larry Gadon nakakausap mo, sasabihin na sa'yo, bobo ka eh. Di ba? Hindi na nga tayo kaanib niyan. Matagal na. two thousand eighteen o two thousand nineteen pa. Manuel. Kung maraming kasalanan sinasabi mo, si Pangulong Duterte, isampa mo sa korte, congressman ka, hindi na presidente yon. Bopols ka pala eh. Diba mga katambay? Congressman ka, nasa pwesto ka. Napakadali mong kasuhan ng dating presidente. Kung ano sinasabi mo na napakasasama na ginawa.
At sinasabi mo hindi niya pag-aari Mindanao. May pagmamahal siya sa Mindanao, ikaw wala. Ano ginagawa niyo sa Mindanao? Di umano, puro sumusuporta kayo sa N P A para wasakin ang bayan. Patayin ang mga kababayan natin sa Mindanao. Pag hindi sumusunod sa mga kaliwang grupo, pinapatay, sinusunog ang mga tahanan, ang mga kabuhayan, piniperwisyo. Di po ba? Representative ka ng mga kabataan, ganyan ay ituturo mo sa aming kabataan. Pinag-uubra ka ng gobyerno. Nakapagsasalita ka ng ganyan. National T V, ganyan ang sasabihin mo sa amin. Kaming mga magulang. Tapos yung dating presidente, na hanggang, baka nga ikaw eh, kung, baka nga ikaw nasaksak ka una eh, dapat patay ka na yata eh, di umano eh. Dahil may pandemic eh, baka kauna-unahan pa kayo nasaksakan eh. Kung hindi gumawa ng paraan si Pangulong Duterte eh, baka kasama ka na sa mga namatay, di umano. Manuel, napakaraming tumulong sa atin noon. Ang Amerika na sinasabi natin, mahal na mahal tayo. Nung tulungan tayo, late na. Dahil ang batas ng Amerika, kung hindi mo alam, congressman, hindi sila basta-basta tutulong ng ibang bansa kung hindi bansa mo na nila uunahin. Mas priority nila bansa nila bago sila tumulong sa labas. Ise-save muna nila ang bansa nila, ang Amerika. Nakita mo nung tumulong sa atin, sino tumulong sa atin? Yung galit na galit din kayo. Di ba? Kahit sab-, kahit alam natin na medyo mahina ang gamot ng China, pero tinulungan tayo ng China. Dahil sila una rin nakapag-imbento ng gamot para sa COVID. Ganon din ang Russia. Meron din tinulong sa atin ang Russia. Ang India. Di po ba? Ang Amerika, late na. Eh kung hindi dahil doon sa mahinang gamot, eh baka patay ka na. Ibang klase ka. Ngayon, wala na sa pwesto. Kung pasamain nyo, sa dami na nagawa ng Pangulong Duterte, Mindanao. May pagmamahal siya sa Mindanao. Manuel, ikaw wala. Wala kang pagmamahal. Pinapatay nyo, di umano mga anak namin. Dinadala nyo sa bundok. Samantala si Pangulong Duterte, never kumuha ng anak yan. Kamukha ni Castro, di umano, may kaso pang kidnapping yan, yung isang kasama mo. Para lang dalhin sa bundok yung mga kabataan, para turuan humawak na armas. Tapos ipagmamalaki mo sa amin yan. Yung ganyan salita mo. Ibang klase ka. Ang Mindanao, mahal na mahal ni Pangulong Duterte, ayaw niya mapahamak, lalo nakikita niya na naagrabyado na yung bayan niya. At nung ipinupus niya yan, di ba? Natatandaan mo, politiko ka. Politiko ka na nung panahon ni Duterte, Manuel. Ipinupus niya yung federalismo. Kung hindi ka ba bobo, ano ginawa niyo? Nasa Congress ka. Di ba unang-una niyong Ayaw na ayaw nyo pumayag, di ba? Nire-reject nyo yung plano ni Pangulong Duterte dahil maganda. At sa nakikita ni Kamanong, kaya ayaw nyo yung ayaw nyo mahiwalay din ang Mindanao at ayaw nyo rin maging federal, magkakaroon ng sariling power ang probinsya, mauubos. Yung mga sinusuportahan nyo sa Mindanao, mauubos yun. Hindi na pwede pakialaman basta-basta ng nasyonal yon. Kung naging federalismo ang ating bansa, may power na ang bawat state. Ano ginawa nyo? Nireject nyo. Isa ka na ron. Kaya hindi natupad. Kayo ang magbabalangkas ng saligang batas. Una sa inyo, congressman. Tapos isisisi mo kay Pangulong Duterte. Ano power ni Pangulong Duterte na balangkasin yan? Sige nga, kayo na Senado magbabalangkas yan. Ginagawa nyo kami bobo. Saka ayaw nyo rin mahiwalay Mindanao. Di ba? Mababawasan ang income nyo. Lalo yung mga congressman na maliit lang income sa syudad nila, eh, mawawala suporta sa nasyonal. Di ba ba? Mawawala suporta sa nasyonal. Lalo kung nakadikit ka. Di ba ba? Yun lang ang nakikita ni Kamanong. Kayo mga kabayan, ano po ang tingin nyo sa taong ito, kay Congressman Manuel? Ano ang nagawa sa bansa natin ito? Tanong lang ni Kamanong. Ano nagawa? Ano naitulong sa ating mga kabataan ito? Maliban sa dalhin sa bundok. Di ba? Nakapagpagawa ba ito man lang na ospital para sa kabataan? Ang lalaki ng budget ito, gumagawa ng batas ito mga ito. Meron ba sinulong na batas ito na kapakipakinabang sa ating mga mamamayan, lalo sa kabataan? Nakapagsulong ba ng batas ito na mailibre ang pag-aaral ng mga bata, ng mga bata? Naisulong niya ba yung free colleges sa para sa mga kabataan? Sino lang ba nagbalik ng free college sa State University? Di ba si Pangulong Duterte? Di ba? Pero ngayon, ito, kabataan daw to. Yung ginawa ng Pangulong Duterte sa mga kabataan, eh, palibase, ano makukuha mo kabutihan sa taong ito? Di ba? Eh, ter- teroristang utak, di umano nito. Terorista. Di ba? Communist. Communist. Walang ano puso nito. Walang, walang Diyos. Walang pagmamahal. Mga makasarili. Communist, di ba ba? Mga piling hari. Ganyan po mga communism eh. Nakita natin mga bansang mga communist, parang mga hari. Di ba? North Korea, nakita nyo naman. China dati, medyo nag-ano na China, nagbawas-bawas. Di ba? Cuba, di ba? Yung iba pang bansa. Di ba ba? Kasama na Russia, may pagka ano rin ng konti, di ba ba? Ay nako. Ay nako, Manuel. Takot lang kasi kayo na makabalik sa pwesto ang mga Duterte. Lalo-lalo si V P Inday, galit na galit sa terorismo, lalo sa kabataan. Nako.
Trabahuin mo na trabahuin, Manuel. Traba-, trabahuin mo na trabahuin ng mga Duterte. Lalo si V P. Pag nakabalik si, pagka si V P nanalo sa presidente, eh tingnan ko kung makayaw-yaw ka pa. <laughs> Nakita mo naman, V P pa lang yan, kumukuha ng confidential para maprotektahan yung mga kabataan sa mga school. Lalo yung mga bata na nasa eskwelahan. Ano ginawa nyo? Hinarang nyo. Hindi nyo binigyan ng budget, di ba? <laughs> Ngayon, pag naging presidente yan, si V P, tingnan mo, tingnan ko lang kung maharang mo pa budget niyan. Ah, palagay ko eh, tingnan natin. Hintayin mo lang, panapanahon lang yan, bilog ang mundo, Manuel, bilog. Di ba? Si Pangulong Duterte, ang tinrabaho, kapakanan ng Pilipinas, napokus siya sa droga, korupsyon, mga general, mga politiko na involved, di ba? Tapos, nilagyan niya ng malaking proyekto ang bansa natin dahil napag-iiwanan na tayo sa Southeast Asia, di ba? Sa Asia. Ngayon, nag-uumpisa na, nadidevelop na ang Pilipinas dahil naumpisahan ni Pangulong Duterte. Pag-upo ni Sara, ikayo ang tatrabahuhin niya, isa kayo sa focus niyan. Manuel, tandaan mo yon. Galit na galit sa mga terorista yan, si Inday. Manuel, pag hindi mo napabagsak yan, meron pa kayo apat na taon, Manuel. Eh palagay ko eh, ikaw ang babagsak. <laughs> At yung sinasabi mo mga kabataan na susuporta sa'yo, dalhin mo na lahat. Sa tingin ko naman, hindi kasama anak namin doon. Palagay ko lang, hindi ako papayag na mapa, yung anak ko eh, mapapunta sa'yo. Nako. Eh, palagay ko eh, kaming dalawa na anak ko, kung anak ko sasama sa'yo, eh, patayin na lang ako na anak ko kaysa sumama pa sa'yo. Okay, siya, baka siya pa ang magawa ko na hindi maganda kung sasama lang sa'yo, Manuel. <laughs> Ganun lang po yun. <laughs> Walang pagmamahal itong congressman ito sa ating mga anak. Wala. Wala. Ilang taon naging congressman. Wala kang makita na kabutihan sa kabataan kung hindi puro laban sa gobyerno. Puro gobyerno. Pero siya nasa gobyerno. Nasa gobyerno ka, hindi mo maayos ang gobyerno. Eh dapat wala ka riyan. Di ba? Samantalang si Pangulong Duterte, anim na taon lang sa gobyerno. Marami ang naiayos niyang problema ng gobyerno. Samantalang ikaw, tatanda ka na riyan, congressman. Wala ka pang nagagawang kaayusan ng gobyerno. Puro batikos lang ang ginagawa mo sa amin. Di po ba? Yung nagtatrabaho ng mabuti. Mahal ang bayan, lalo ang kanya sinilangan. Mahal na mahal niya Mindanao. Nakikita niyang kulang na kulang. Tanging probinsya niya lang ang naiangat niya. Hindi niya pwede iangat na lahat ng buong Mindanao. Hindi niya hawak yun. At hindi niya pag-aari yun. At yun din ay ibabalik ko sa Manuel. Hindi mo pag-aari ang mga kabataan. Kung hindi ka ba bobo eh. Sasabihan mong, pumunta ka ng Mindanao, tingnan mo itsura ng Mindanao kaysa riyan sa Congress mo.
Ipagmalaki mo yung probinsya mo kung taga saan ka at ikumpara mo sa Mindanao, sa Davao City. Ikumpara mo sa Davao City, Manuel, kung saan ka probinsya na andon bago ka magmalaki sa mga Duterte. Nakakagulat lang mga katambay. May mga pumapatol pang media sa mga ito na yung mga ganitong klaseng congressman, palibasa mga attack dog yata ito ng gobyerno. Ginagamit na attack dog para sa mga Duterte. Yun lang nakikita ni Kamanong. Nagagamit lahat, media. Ito, mga terorista, mga sumusuporta sa terorista to, di man, no, mga Kabayan Bloc. Nagagamit na rin ng gobyerno para pabagsakin ng mga Duterte, mga politikong gahaman sa kapangyarihan. Diba? Iisa sila, iisa ng kumpas nga, di ba? Sinasabi ko, ano yung kumpas nila? Iisa. Diba? Lahat ng issue sa gobyerno, nawawala. Binabalik nila agad. Wala pa isang araw, ang issue nasa mga Duterte na. Di ba? Ganun lang po yung politika. Kapangyarihan. Katulad dito. Gamit na gamit ng mga Makabayan Bloc ngayon para pabagsakin. Di ba? Nandiyan pa sila Trillanes. Nakapagpalaya pa, nakakulong. Di ba? Umaatake na rin. Tapos yung isang aso, malapit na halala, kahol na naman kahol. Di ba? Wala naman sinasampa mga yan sa korte ng Pilipinas. Kaya nga sabi ko doon sa isang vlog ko eh, vlog ko, panatiko kayo ng International Court. Bakit hindi kayo doon tumira? Bakit kayo sa Pilipinas tumitira? Eh wala palang silbi sa inyo ang, ang korte ng Pilipinas. Eh, sumasaksak kayo sa Pilipinas. Lalo to si Manuel, doon ka na tumira sa ibang bansa. Congressman ka pa naman, nakakahiya ka. Ayaw gumagawa ng batas. Samantala, ang dami mong ini-issue sa Pangulo, hindi ka magsampa ng kaso. Nakakahiya, gumagawa ka ng batas, pero yung mga batas eh, walang silbi sa'yo. Hindi kayo nagsasampa ng kor- sa korte natin kung may talagang napakaraming problema at ginawang krimen ang Pangulong Duterte. Biruin mo yun. Dahil nga politika lang eh. Talagang gano'n. Makasira lang. Nakita niyo naman yung confidential pa na binakbakan nila. Wala na! Natabunan na! Talagang alam mo, naninira lang sila eh. Di po ba? Pag hindi kinagat ng taong bayan, iibahin nila yung issue, iibahin nila yung paninira. Di ba? Napakaraming paninira na ginawa kay V P Sara, di ba? Pinakamalaki confidential fund, di ba? Tapos yung hindi ka bagay sa DepEd, di ba? Pinatatanggal siya ron dahil hindi raw siya guro. <laughs> Pero patatanggal nila eh, number one sa <laughs> buong ahensya ng gobyerno. Top one. Napakataas ng trust rating, di ba? Approval rating, pinaka, pinakamataas, mataas pa sa presidente. Ganon katindi itong mga ito, makapanira. Eh, kaya lang gising ang mga taong bayan katulad natin eh. Hindi uubra yung mga ganyan sa tao nagtatrabaho. Eh sila puro pera lang ang inaasam nila na makuha yung budget natin. Tapos ganito lang gagawin trabaho sa atin ng mga ito. Ganito lang. Congressman, ang sinisira ay bansa mo. Eh dapat ang ganyang mga politiko, pinagtutulungan nila na iangat ang Pilipinas. Lahat ng problema, solusyonan. Hindi yung Matindi ito. Kaya sana'y dumami ka pa. Hintayin mo, habang hindi pa nagiging presidente si Inday Sara, eh dumami ka pa ng dumami. Kasi pagka naging presidente yan, eh mauubos kayo. <laughs> Yun lang po yun. Muli po mga katambay, medyo pasensya na po. Nakapagsalita lang ako ng hindi mataas ang boses dito sa mga Makabayan Bloc na lalo itong mga kabataan na sumisira sa ating kabataan. Muli po, si Katambay Manong po sa Tambayang Makabayan. Nag-iiwan po na protektahan natin mga anak, ang mga anak natin sa mga ganitong klase ng kabataan na congressman, mga kabayan. Mahalin natin ang ating bansa, ipaglaban natin at may pag-asa pa tayong babangon muli. Paalam. Bye-bye.